na napotok na halaman na kwan yan yeah, re ya testing ko na potok dapat yun ito ah so, dapat yun saan nga potok nga yun yung iba napotok iba hindi yung uh iba -huh. Ayun na. Yung iba'y naputok dito. nito sarado, sarado. Ah, may na. Ayun, naputok. Malakas. Ha, dito. Hindi. na putok Yun. Yun, putok Yung hey, may bumbro. Hmm. Ka lang. halaman ito? Putok. Putok, oh. Putok? Oo. oh. Ayun. Putok.